Gago, tatay.
The digital subscriber line.
Reset pala tayo.
Ano na?
Teka lang.
Putang ina. Ay,
Alternative siya.
Ano?
Grabe, parang
One line.
Naniniwala na ba kayo sa skills ko?
So, meron tong one point
parang babae ka na.
Pwede, pwede.
five four four Mbps
Kanina parang ano ka lang.
Salita ka nga.
line ngayon.
Salita ka nga.
Gago!
Gago, namatay yung tita ko.
So, when the, uh, the three one line uses alternative configuration
Putang ina, mga prank pala to. Gago. Akala ko ba, putang ina,
<laughs>
Ay, grabe.
may lawit gang.
Grabe ka naman sa prank.
Gago.
Grabe ka naman, madam.
<laughs> Gago ka talaga.
This limits the length of the
May lawit gang.
Before I let you go, can I get a kiss goodnight, baby? Before I let you go, can I get a kiss goodnight, baby? Before I let you go, can I get a kiss goodnight, baby? Before I let you go, before I let you go, mm. Can I kiss goodnight, baby? Mm. Can I kiss goodnight, baby? Mm. Can I kiss goodnight, baby? Before I let you go, before I let you go. Ikaw lang ang nakakaalam kung paano kuhain. Himig na nga yung damdamin, di mapigilan palagi umawit. Simoy ng hangin, lumalamig kapag sa gabi di ka kasama kumain.
Tanga. Ano ka?
Minsan may dapat unahin, pera lamang kukuhain, babe. Sa akin wala yung mali siya, lumapit siya sa akin mali siya. Atensyon malabong makuha ng babaeng unang gabi lang nakita. At di ko kilala si Tisha, mas lalo naman si Felicia.
Patay.
Itigil mo yung paghihinala mo sa diskarte ko na masira.
Patay, patay.
Mahal, marami pa akong gustong tuparin, di lang para sa akin, para sa'yo din. Sa ngayon hayaan mo kong tagusin ang bagay na dati di ko kayang gawin.
Patay.
Di mo mabigyan ng agarang singsing. Ituro mo kung saan mo gusto dadalhin. Maintindihan mo sana yung ginagawa ko ay hindi nila kayang gawin.
Pag dalawa tayo magkasama parang Rocky at Riri. Kahit ano man sabihin nila sa atin ay wala akong lihim. Sa'yo baby masyadong totoo. Kahit hindi mo maintindihan mga dala kong problem. That's alright babe. Sana makita mo lang na hindi ako nonsense. Before I let you go, can I get a kiss goodnight baby? Dahilan na ikaw kung ba't di naligaw. Tanong kung may chance maybe. Before I let you go, can I get a kiss goodnight baby? Sabay tayo mama, wag lang mainip. Parating na yung Rex baby. Kukuhain yung bag together. Bibilang ka Louis bag na leather. Sana alam mong I got you forever. Ibalik mo tiwala lang sana. Pangako mong kahit tumagilid, mga plano ikaw pa rin sana. Paulit-ulit pipilitin na sa uli ikaw yung makasama. At kung akala mong madali, para sa'yo mahirap pa rin. Pakisamahan init ng ulo mo, bakit laging galit ka kasi? Ang sarap-sarap mong katabi, yeah. Lalo asa rin. Maintindihan mo sana yung ginagawa ko ay hindi nila kayang gawin.
Before I let you go, can I get a kiss goodnight, baby? Before I let you go, can I get a kiss goodnight, baby? Before I let you go, can I get a kiss goodnight, baby? Before I let you go, before I let you go, mm. Can I kiss goodnight, baby? Mm. Can I kiss goodnight, baby? Mm.